High-level Olympic coach Brian Goorjian sinabing dapat sa PBA maglaro ang ating mga Pinoy players overseas. At Dwight Ramos inakusahan ng game fixing sa B-League ng Japan at tinawag pa na Dirty Black Monkey ng isang fan. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Simula na naman ang bagong taon kung saan ay magsisimula na naman ang trabaho ng ating national team patungo sa bagong FIBA World Cup. Pero bago yan ay may matinding goal tayo ha. Ito nga yung makakuha ng slot para sa Olympics. Kung kaya't kailangan nating magbigay ng magandang performance sa FIBA Olympic Qualifying Tournament. Take note, hindi magiging madali ang ating mga matches dito kung kaya't possible na mahirapan tayong makasungkit ng slot. Maliban na lamang kung makabuo tayo ng squad na kaparehas ng lineup natin sa last World Cup o mas malakas pa. Pero bago yan ay kailangan munang bigyan ng focus ng SBP o Samahang Basketbol ng Pilipinas ang mga players and coaches na mabubuo natin para sa mga FIBA events na mga ito. Dahil sa ngayon ay may problema tayo sa naturalized player availability at head coach dahil may mga reports na tuluyan ng bibitawan ng SBP ang serbisyo ng legendary head coach na si Coach Chot Reyes. Pero maliban nga kay Coach Tim at sa iba pang pamilyar na coaches sa bansa ay nagpahatid ng pagkakaroon ng interes ang high-level Olympic coach at head coach ng Australian national team na si Coach Brian Goorjian, na open daw ito kung sakaling bigyan siya ng offer na maging coach ng ating national team. Actually, hindi na rin bago kay Coach Brian ang basketball scene sa bansa dahil maliban sa pagsali ng isang conference sa PBA ay appointed as a consultant ngayon si Coach Brian ng ating representative team para sa 33rd Dubai National Basketball Championship na Strong Group. Magiging magandang development ang pagpasok ni Coach Brian sa basketball scene ng Pilipinas para sa ating mga players and coaches. Makakapagbigay ito ng tulong sa pagangat ng ating basketball system sa bansa. However, may observation na agad si Coach Brian sa sistema ng basketball sa bansa. Ayon dito ay dapat na sa PBA maglaro ang ating mga top young ballers kaysa sa overseas. Naniniwala si Coach Brian na dapat dito lumaro ang ating mga top young Pinoy players para daw sa development ng ating national team kaysa tulungan ang development ng basketball sa ating mga kapitbahay na bansa sa Asia. Ang punto ni Coach Brian ay dapat huwag lumaro sa B-League, KBL at Taiwan ang ating mga young players. Pero tila kulang ang info ng high-level coach pagdating sa sistema ng kita ng ating mga manlalaro dito sa bansa. At speaking of young Pinoy player, ang isa sa ating mga Gilas star sa Japan B-League ay tila may konting stress na nararamdaman. Ito nga ay mula sa huli nilang laban bago ang B-League All-Star. Ayon kay Dwight Ramos ay matapos ang naging dikit na laban nila kontra sa Sun Rockers ay may nagsend ng mensahe sa kanya na nag-aakusa ng game fixing. Maliban dito ay tinawag din si Saint Dwight na Dirty Black Monkey. Nabuo ang duda ng Hokkaido fan na ito nang ma-foul ni Dwight ang Japan national team naturalized player na si Josh na nakakuha ng free throw na naging dahilan ng kanilang pagkakatalo sa game. Pero sa halip na ma-down ng ating Gilas Do It All guard ay tinawanan na lang niya ang mensahe ng fan na ito. Hate ang numero unong sumisira sa mga players at sa kahit sinong tao sa larangan at malimit ay nanggagaling ito sa mga taga-subaybay. Natural lang ang pagkakamali ng isang tao pero yung bigyan agad ng konklusyon nito at bumitaw ng mga masakit na salita ay hindi naman yata tama yon, hindi ba? Isa lang ang talong yan ng Hokkaido kung ikukumpara naman sa mga naibigay na tulong ni Dwight Ramos sa mga panalong kanilang nakuha this season.